Yung litrato nitong babaeng nanalo po ano nung isang araw na naiinggit
Yung girl. Nanalo.
Mm.
tayo, Chiki, kasi ang laki-laki ng premyo niya, di ba?
Ayan.
So hindi nakasimangot na babae, Chiki.
Hmm.
Kundi wala ka ba napupuna doon sa inabutan?
Ah, bakit?
Dahil hindi siya yan. <laughs> Okay.
<laughs>
Oh, hindi ko yung nandito sa left, 'no?
Photoshop yan. Oo. Si Dainty blue sky blue blouse.
Oo.
Oo. So yan ay Photoshop po yan talaga.
Oo, Photoshop nga. <laughs>
So actually nung nakita ko naman yan kagabi, parang ako naman naisip ko, oh, ganun siya kasi ano siya, they want to conceal
Hmm.
Hmm.
the identity of the
Identity, hmm.
Identity, yes.
person, ano. Pero ginawa na siyang meme ng maraming tao, no. Ginawa na kasi pinupuna na hindi maganda yung pagka-Photoshop.
Oh, actually obvious siya, oo.
'Di ba?
Hmm.
So pero kanina nakausap ni Cheryl Cosim ang general manager po ng PCSO, na si Mel Robles, kung di ako nagkakamali. Hello, GM Robles. Parang sinasabi niya doon na parang, I mean, wala naman kaming gustong gawing kasalanan, kundi well, kailangan namin i-conceal kung sino man siya. At kung ang pinipintasan yung pagka-Photoshop, guilty, sige, hindi maganda.
Oo.
Pero maganda naman yung intensyon.
Oo, maganda yun. So, yun ang yung punto niya.
Oo.
So, inaamin nga po ng PCSO na edited yung viral photo ng isang babaeng nanalo po ng jackpot prize. Makikita sa kanilang Facebook post ha, ang December 28 winner na na-claim na agad, ano?
Mm.
Yung jackpot sa Lotto 6/42 kahapon. Isa raw siyang 47 years old na housewife na galing pang San Jose del Monte, Bulacan. So, hindi pala ito yung winner nung nakaraan. Ito pa yung winner nung December 28.
Okey.
Oo.
Mahigit 43 million pesos po. Ganun yung level ng price na nakuha po nito pong kinovera na babae, na housewife na yan. Pero nilagyan ng ganyang image po. Ano, plano raw niyang gamitin sa negosyo, pambili ng bahay. Pwede ka nang bumili sa 43 million.
Oo.
Hmm.
At ipon para sa dalawa niya pong anak. Paliwanag ng PCSO, edited talaga ang photo para maprotektahan ang identity ni winner.
Totoo pong edited.
Oh,
Hindi po yan ikinakaila dahil that is meant to conceal the clothing ng nanalo. Wala naman din kami problema dyan. Pangit ho talaga yung pagka-edit pero hindi naman kasi intent na pagandahin ang editing.